Uy, Joel, mukhang masaya ka ngayon ah. Maganda bang benta ng soft drinks?
Medyo po. Ito nga po, nakabili nga po ako ng pasalubong na merienda para sa misis ko.
Swerte naman ni Kumare, pare. Siya nga pala, kumusta na si Vern? Nakapag-adjust na ba sa buhay probinsya?
Hindi po masyado eh. Nahanap-hanap po niya pa kasi ang buhay sa Maynila. Eh, masyado daw tahimik dito sa atin.
Masasanay din yon. Di ba tapos ka naman ng kurso? Bakit di ka mag-apply sa opisina? Yung mas magandang trabaho.
Pangarap ko nga po yun eh.
Oh.
Kaya lang, parang hindi ko kayanin. Pero ngayon siguro, magtsatsaga na lang ako na sa paghango ng mga soft drinks. Sige po, dito na po ako.
Oh, sige. Kumusta na lang kay Vern?
Salamat po. Opo.
Ah, sige.
May mga pagkakataon sa ating buhay kung saan kailangan nating magdesisyon dahil ito ang magdidikta ng ating kapalaran. At asahan na may kaakibat itong mga pagkakataon na susubok sa ating tibay ng loob. Ganito ang nangyari kay Joel, isang simpleng sidewalk vendor na may simpleng pangarap sa buhay. Ngunit sumugal sa isang hamon para sa kanyang pamilya. Magandang hapon po mga kapuso. Ako po si Vicky Morales at ito po ang Wish Ko Lang.
Vern? Mahal? Mahal? Nandito na ako. May dala akong uh, pansit sa'yo, yung paborito mo. Vern? Vern! Vern!
Mahal kong Joel, sigurado ako na kapag nabasa mo to, nasa bus na kami ni Felix papuntang Maynila. Patawarin mo ako, Joel. Pero hindi ko na talaga kaya ang buhay sa probinsya. Alam mo naman nalaki ako sa syudad, di ba? Naging masaya naman ako sa piling mo. Pero hindi talaga to yung buhay na gusto ko eh. Sinama ko si Felix para kung sakaling maiisip mo na magbuhay binata uli, wala kang anak na kailangan alagaan. Sana mapatawad mo ko. Nagmamahal, Vern.